Mahigit 3 linggo matapos hagupitin ng Bagyong Pablo ang Mindanao, nagbabanta na naman ang pag-ulan sa Compostela Valley dahil po yan sa namumuong sama ng panahon. Kaya naman ang mga residente roon di maiwasang mangambang muli. Sunod-sunod nga ang pag-ulan doon itong mga nakaraang araw. Yung mga residente nga ay lumikas na po. Yung pagragasa raw kasi ng tubig sa ilog parang katulad nung nanalasa ang Bagyong Pablo. Naghahanda naman ang Armed Forces of the Philippines sakaling lumala ang pagbaha. Namahagi rin sila ng relief goods. Kahit naapektado ng Bagyong Pablo ang Davao Oriental, di pa rin napigilang magpasaya ng GMA Kapuso Foundation sa lugar. Nakakatuwang makita sila na nagkakantahan pa rin at masasayang Christmas carol with matching dance number pa nga ang nagpasaya muli sa mga nasa Sibahay Elementary School. Ito ang unang pagkakataon na nagsama-sama muli ang mga bata sa kanilang paaralang binayo rin ng Bagyong Pablo. Isang singing contest din ang nagpasaya sa lahat kung saan Christmas carols ang pinaglabanan. Hiling ng ilang bata ngayong Pasko, maging maayos na sana ang kanilang eskwelahan para makabalik na sila sa eskwela. Bilang regalo, namigay na pamaskong handog ng mga laruan at pang Noche Buena.